Yung ano yung challenge ng horror or mas ano yung mas nakakapagod sa kanya?
Pinaka-challenging gumawa ng horror, magtango ka habang nag-horror, okay lang. <laughs> Sumayaw ka ng tango, okay lang. <laughs> Tawa si J C. Kasi parang dun lang din. The day itself namin siya inaral, direct.
Oo.
Sa tent, oo. Pumasok si J C sa tent ko kasi nga mag-aaral kami ng ano, tango para dun sa isang eksena namin. Um, <laughs> tapos ang haba ng lines natin doon, di ba? So I guess, yun, bukod doon, um, kasi isa rin yun sa mga flavors and layers na kailangan niyong abangan dun sa pelikula namin. Um, ma very ano yun, uh, naka, Easter egg yun, yung tango na yun dun sa pelikula. Uh, bukod doon, syempre, ano, um, yung subtle nuances. Um, I really had to um, separate or kailangan ko ibahin talaga yung acting ko na T V na napakalaki, animated, ganyan, lahat gumagalaw buong katawan. Ito, dahil literal na ipapalabas siya sa big screen, nakakahilo naman kung ang laki ng galaw ko, di ba? So lahat mas, mas sa loob, lahat mas subtle, lahat mas mata, mas ganyan, sobrang maliliit lang talaga, minimal lang yung movements, ganyan. Mas emosyon, mas yung depth yung, um, pinagtuunan namin ng pansin dito sa pelikulang ito, na maraming ang layers. So, um, ayoko nang masyadong mag-spoil, basta panoorin nyo na lang. Um, maganda siya.
Pero di ba, di ba siya physically ano rin, like yung pagsigaw o nakaka-drain din ba siya na compared sa drama or sa action?
Ah, not all the time. Well, syempre, um, kapag tumitin, pag medyo patapos na, yung medyo climax na ng pelikula, syempre meron ng ganyan. Pero ma- marami kaming mga quiet scenes lang na talagang mas yung horror, mas yung dahil tahimik masyado yung, yung place, or yung alam mo yun, mas naririnig mo yung sarili mong thoughts, ganyan. You hear your own thoughts, you hear yourself. Mas yun yung nakakatakot. Marami kaming ganong eksena.
Okay, thank you.
Thank you.
Anan, thank you. And now can we call from Manila Bulletin, Mister Robert Requintina.
Magandang hapon po. Uh, questions for uh, Miss uh, to for uh, Attorney Anen and Miss uh, Yes. Um, G M A uh, Pictures have made a smashing comeback sa pictures, ano? Like two years in a row, Firefly and then um, Green Bones. In fact, last Sunday sa Eddie's, popular ang Green Bones, ano? Uh, suggestions there.
So, um, with these awards and black back box office performance, does this give you confidence na yung mga succeeding films like P seventy-seven will also be successful?
Mahirap magsabi na confident na kami just because uh, maganda yung performance ng mga movies ng G M A Pictures these last two years, especially sa Metro Manila Film Fest. Ayaw namin maging confident kasi ayaw namin maging overconfident at pabayaan na lang na we take everything that we do for granted, the feeling namin na magiging successful. So, bawat movie na gagawin namin, we will still give our all. We will not feel or think na, ay, magiging success yan agad. Kasi pinaghihirapan talaga ang success. At, uh, minsan, hindi lang sa binigay mo na lahat, nagiging successful. Minsan, meron rin yung, um, a bit of luck and a bit of grace, di ba? Kung kailan nagiging, um, matagumpay or hindi ang mga movies, lalo na sa theatrical. Pero ngayon nga, lumawak na rin yung mundo ng pelikula. Hindi lang sa cinemas siya napapanood, pero after, nabubuhay siya sa streaming platforms, nabubuhay siya sa pagpapalabas sa T V. So, I think, um, ang importante sa amin ay talagang paggagandahin namin bawat pelikula na ginagawa namin from now on dahil malaki na yung responsibility namin dahil sa award na kakabigay lang sa amin <laughs> ng Eddys, sa Eddys Awards.
Congratulations.
Thank you.
Okay, stop. And then, uh, so ano po ba? Pressure po ba ito? May pressure po ba na kailangan ano? Hindi na kayo.
Pre- pressure. Pressure talaga. Even before naman na binigyan kami ng award ng, uh, Speed, thank you ulit. Pressured na talaga kami bawat time na gumagawa kami ng pelikula kasi ang hirap, given the landscape of Philippine cinema, I think alam ng lahat ng tao yon. Um, gusto natin lumaban yung mga pelikulang Pilipino talaga eh. Hindi lang para sa G M A Pictures, pero para sa buong indus- industry. Gusto natin mabuhay yung buong industry. So, ang maganda dyan ay ngayon, nagkakaisa lahat ng movie producers, unlike dati na, ah, laban tayo, sige, laban tayo sa Playdate, laban tayo. Pero ngayon hindi eh. Nagko-cooperate lahat kasi alam natin na iisa yung ating industriya and the success of one is the success of everyone.
Okay, maraming salamat po and congratulations po ulit.
Thank you, Sir Robert. And now, may we call on from Random Republica, Miss Sandy Cagurangan.
Hello po, good afternoon po. So my first question po is for Direk. So can you walk us through a particular scene po na was challenging but turned out
Challenging and then um, na, na okay, ah ah, wait, wait lang. Kasi mahirap eh, kapag nagkamali ako, marireveal ko yung buong kwento eh. <laughs> Pero hindi, meron kasing isang scene doon na parang, um, I think mas mahirap siya not on my part but for Barbie kasi um, mahabang mahabang iyakan siya. And then at the same time ay, ang hiniling ko sa kanya walang cut, na dire-diretso yung scene na yun. And parang, uh, I remember yung time na yun, ito yung towards the ending eh, yung, oo, parang nag-prepare siya and then ang hin- tapos na after ng first take, the second take was na parang nung nakita namin, ah, much better pa rin yung first take. Pero sobrang exhausting siya sa part ni Barbie. And then also, may isa pa, ganun din, na isang eksena naman din na nasa loob sila ng um, parang guardhouse na naalala ko parang gabing-gabi na yun. Tapos last take namin mga around eleven thirty or twelve na. Tapos nun, iyakan din na sobrang haba. Tapos nun parang it took us mga three takes bago namin natapos. Pero um, exhausting kasi siya sa artista eh. Sa amin hindi eh. Ah, kapag okay na, di ba Direk? Kapag okay na eksena, takbo na namin, kailangan namin tapos na eh. Sa kanila kasi yung tipong okay, isa pa tayo, ha? Ulit-ulit. So patutu- magpapatulo ka na naman ng luha. For me, parang mas mahirap yung trabaho ng artista kapag pelikula kasi tag dito, mas maraming kailangan na kailangan nilang ibigay. Tapos wala silang magagawa kasi requirement namin yun. Yun. Um, more than that, ang nagustuhan ko kasi doon is that, um, yun, trivia lang, si Barbie kasi yung tipo ng artista na nauuna kaysa sa staff. Maraming ex, maraming time na nakaka-receive ako ng tawag, tumatawag sa akin, nagda-drive pa lang ako. Imagine mo, call time namin mga six thirty, seven o'clock, tumatawag na sa akin yung P M namin o kaya yung mga staff sa, nandito, Direk, nandito na si Barbie. Ha? Alas sais pa lang ng umaga, ginagawa dyan. Dumiretso daw siya ng shoot mula Pulang Araw, so nandito na. Ano oras siya dumating? Direk, hindi pa nakaset up ang tent. <laughs> Yung mga tipong ganon, na mga time na parang mga nandoon na siya ng five thirty, pero seven o'clock dapat siya dumating, seven thirty. Yun, yung mga ganong moment, yun. Kaya for me, alam ko lang talaga na sobrang, sobrang ano siya dun sa work niya. And yun, actually kahit naman yung the rest of the staff na parang, yun, eto, kahit si Direk Carlitos, parang lahat kami nung, nung nag-day one niya, parang lahat kami parang hindi si Direk Carlitos. Naalala ko na may usapan kami ng A D namin na parang, subukan mo magkamali kay Direk Carlitos.
<laughs> Talaga, subukan mo na magkamali. Yun. So parang nandun din yung pressure, di ba, na parang seniors yung katrabaho mo and then parang hindi naman lahat ng pagkakataon mabigyan ka ng time and then at the same time with Barbie na um, kumbaga sobrang maaga yung mga artista doon sa call time nila and alam mo lang na yung mga requirements per day is mabibigat. Kasi um, for me, toxic yung trabaho ng ano yun, ng buong P seventy-seven eh. I mean, precise yung mga kailangan na emotions yun. Mm.
Thank you, Direk. Last question na lang po for Barbie. Was there a scene po that affected you personally or was hard to shake off your system even after the filming?
Um, siguro yung third day ng shoot, yung ano, kasi ah nakunan namin, ano yun, with everyone yun, ah, it, it's, it's the, isa sa mga kailangan niya abangang eksena. All cast yung eksena yun. Um, kinunan na lahat ng shots, pero yung close-up ko, remember that, Direk? Kasi inabot na kami ng ano, ng cut-off, ganyan. So natapos lahat. Tapos sabi ko, paano ko hindi bibitawan yung eksena na kailangan kong tumawid ng pulang araw the next day, tapos babalik ako dun sa emotions na yon ng Thursday para makunan yung close-up ko. Yun. So, intentionally ko siya hindi gaanong binitawan just because alam ko na yung how the scene would turn out kasi nagawa na namin yung master shot, nagawa na namin yung close-ups ng lahat, pwera sa akin. Ako, the next shoot day pa nakunan yung sa akin. So, I really had to um, remember everything I did. Bukod dun sa emotions, yung, yung mga continuity, yung mga ginawa ko, yung bagsak ng buhok ko, yung, yung hikbi ko, ganyan, lahat. Um, talagang to the smallest detail, I, I had to remember. So, yon, isa yun sa mga challenging na shoot days ko kasi naipit siya ng, ano eh, ng ibang project. Yun, yun po. <laughs> Thank you.
Thank you so much po and congratulations.
Thank you.
Thank you, Sandy. Now we go from G M A News Online, Miss Carmi Basilia.
Hello, good afternoon po. My questions are for J C.